Sayang ah.
Wow naman!
Nice! Ubos sila, pre.
Hindi, wow.
Chok, supot ka ba? Di naman, grabe ka naman sa supot, pre.
Bebe, lang kita, be.
Ano kayo magandang hero? Ah, alam ko na, marksman kan tayo, pre.
Huwag mong subukan.
Marksman Johnson tayo, mambubunggulan tayo, tapos babanatan natin. Ayan.
Wala na, finish na.
Tapos gagamitin natin ito para pang malakasan.
Talaga, Charmin?
Pang malakasan! Bubunggoy natin tapos kanina tatantarin natin ng atakero, pre.
Tumesting ka!
Tara, tara, dito tayo sa mid. Uy, umalis ka dito! Nice one!
Ano ka nasisira, ulo?
Nice one! Nice one!
Talaga, Charmin?
Tatakbo ka pala eh!
Bebe, lang kita, be.
Oh my God! Pinagtutulungan yung supot na kasama natin!
Bobo ka kasi.
Kawawa naman si pare! Bugbugay sa akin mamaya.
Talaga, Charmin?
Tara, titi, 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 titi. Tara, tara, titi, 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 titi. Titi, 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 titi. Ay, nandito na, oh. Ay, di!
Bobo ang puta.
Pisting yawa!
Daddy, chill.
Matay tuloy ako, giatay, oy. Kalain ba sa batasan ko yung...
Ano ka nasisira, ulo?
Perting anana ni, murag lubot. Mga hayop kayo, ah. Mga siraulo kayo, ah. Mga siraulo kayo, ah.
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Ay, di po, tanga bunggo.
Bobo ang puta.
Wisit nga bunggo nga pag-drive na bunggo pa.
Bobo ka kasi.
Sayang.
Wow naman!
Tatalong ka pa, tatalong ka pa. Ano ka? Siniswerte para makakatakas sa isang pinakamalakas na marksman user?
Hindi, wow.
Ulol ka ba? Lagot kayo sa akin mamaya pag ako nagalit. Bugbog kayo sa akin.
Anyabang mo, angas mo ah.
Sinasabi ko sa inyo. Huh. Ay gago, ba't nabunggo yun?
Ay, tanga mo!
Ang ina naman, nabunggo. Ay! Putang ina ako pa ni Rat-Rat. Tang ina talaga.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Wait lang, wait lang. Ang kulit oh. Banatan nga natin yan. Tangina mo ka. Ay gago, ba't nabubunggo yun? Gago na yan.
Bobo ka ba?
Naku po, tangina. Ba't ganun? <laughs>
Bobo ang puta.
Ba't ganun nangyayari? Nabubunggo pag pinipindot ko yung last kill. Gago.
Ano paki ko?
Tangina, hindi ko na alam mag-drive ah. Ay, ito siguro aga dapat. Oh, gago.
Tatamahan kita.
Tanga, sira ulo, pakyo, ayan na, patay ay dalawa. Ah, di putay. Patay na pod!
Oh, kalma.
Bobo ka ba?
Buisit, di pa ako nakakabuhay team mo. Ngayon lang ako makakabuhay team mo. Tangina talaga oh. Tarantado!
Bobo ka kasi.
Quit na kayo. <laughs> Huwag naman mag-quit, pre. Grabe ka naman sa mag-quit.
Ulol!
Ay, gago talaga! Ang puta! Putang ina men, ba't iniba? Gago na yan. Nakakancel na yung kan.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Kakabad trip naman yun, oh. Napipindot ko kasi. Kala ko, di ba dati kasi yun, yung pindutin mo lang ulit yung last kill? Ngayon, iba na eh, no?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Sige! Pagkaswerte sa mga animal.
Talaga, Charmin?
Nabuhay pa ang mga dipunggol.
Ay, nadamay pa ako doon, gago.
Huwag kayo iiyak.
Di na ako marunong mag-drive ah. Ayop na yun, tumatanda na tayo talaga, ano?
Bobo ka kasi.
Ay, di punggol!
Ang galing! Ang galing!
Lawit, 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 lawit. Ito na, bunggo na! Sige, banatan nyo! O, di ba? Ubos tayo.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Good job, good job, ubos tayo. <laughs> Back, back. Nice. Ubos sila, pre.
Hindi, wow.
Kaya pa to, kaya pa to. Tiwala lang, tiwala lang. Puso lang, puso, puso.
Ulol.
O, T D, T D, T D. Oh, good job, good job. Oh. Oh, di ba? Takas na, takas, takas, takas. Yeah! <laughs> Di nakatakas, di puta.
Ay, tanga mo.
Tatakas sana, hindi nakatakas.
Boom deserve. Chareng.
Matatalo na talaga, eh, no? Kaya pa yan. Kaya mo yan depensa, pre. Lagi, pre. Depensa lang, pre. Yan na, bubu- mabubuhay naman eh.
Bahala ka sa buhay mo.
Mabubuhay na si Unggoy. Ayun na, putang ina. Ayun na. Okay, okay, okay. Ay, gago na wala si Unggoy. Ay!
Talo!
Ay, nako, G G, patay supot.
Sorry, sorry.
Okay mga pre, ah, comment nyo na yung Gcash nyo. Ayan, kay Ronnie Dagasdas Marigeldo, shoutout din. Kay Rodrigo Marquina, shoutout din sa'yo, pre. Gcash, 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 comment nyo na yung Gcash nyo mga supot.